Guys, good morning, good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-ano nga pala ako guys, magre-repack ng uling. So matagal talaga na walang stock yung kinukuha na namin na wholesaler dito. So ngayon lang, siguro mag-ano na guys, mag-isang buwan na din. Sobrang dami din kasi naghahanap, 'di ba, ng uling. So kailangan talaga natin ng uling lalo na 'di ba, magpapasko. Kaya ang binili ko dalawang sako. Kaya lang yun nga lang ang problema, sobrang mahal ng uling pala nila. Tsaka hindi katulad nung dati guys. So yung uling pala nandun sa labas. Hindi siya katulad dati na ano, yung madami ang laman. Dito kasi ngayon tingnan nyo, papakita ko sa inyo. So ayan. So dalawa yung sako. Itong sako na to medyo mataba naman siya. Kaya lang hindi siya, kasi katulad dati, malaking sako din, kaya lang ganyan siya ka at taas. Ngayon, konti na lang oh. So titingnan natin kung ilan nga ba ang magagawa natin na uling, kung ilang plastic ang magagawa natin. Kasi yung bintahan ko dati guys, 13 pesos. Tapos try natin tingnan ngayon kasi medyo mataas nga yung uling. Ang per ano niya, yung dalawang uling ay nasa 720. So kung divide natin sa 2, nasa 360 ang isang ganito. Ito medyo konti naman compare dito. Mas madami to compare dito. Parang lugi. <laughs> Lugi tayo. Titingnan natin. So baka ito lang ay siksik. Titingnan natin kung magkano ang aabutin natin at magkano ang ating kikitain. So maliligo sana ako kaya lang, syempre, bago maligo, gawin ko muna to para in case lang na may bumili, may maibigay na agad. Kasi pag minsan pag yung may bibili tapos di ko pa naayos to, di ko pa na-repack, di ba? Hirap naman na kukuha ka tapos nagkakauling-uling na kamay mo. So ayun, since nandito naman ang aking, yan, yung Diyosawa, so siya ang magbabantay muna ng tindahan tapos ako tatapusin ko to kasi mahirap tag mauling ang ating mga kamay. So nga pala, gamit tayo ng face mask kasi baka magmukha naman akong magmaskara naman ako sa itim ng, diba, sa mukha. Tsaka mag-gloves din tayo. Okay, paano, hindi ganun ka dumi ang ating kamay. Gamit tayo ng face mask. Tsaka gloves. Gloves tayo. Bumili din pala ako guys ng dalawang, dapat binili ko is limang itlog na tray. At nagkauling-uling na yung kamay ko. Kaya lang dalawa na lang yung natira nilang itlog. So, ang itlog nila ngayon guys ay 240 pesos ang isang tray. So, benta ko ay 10 pesos.
So yung mga uling niya, medyo malalaki pa oh, yan oh. So, kailangan durugin. Lalagay naman natin siya dito sa planggana para mabilis pag nag ano tayo. Kita mo ka ako. Ayan. Lagay natin dito. So, para di bobo guys, kailangan ay mahangin, mahirap anuhin. Yun nga pala guys, ang gamit natin yung ganito maliliit lang na plastic. So ito mumurahin lang naman ito mga nasa 7 pesos. So di tayo gagamit ng mamahalin kasi syempre di ba, di tayo kikita. So start na tayo mag-repack. Ay, sira ng aking gloves. So ayun guys, konti na lang, matatapos ko na yung isang sako. Kaya lang, sobrang dami din siyang durog. So yung ginagawa ko para hindi naman lugi, yan, para hindi naman lugi, hinaluan ko ng mga durog-durog. Kaya pag sa dulo, so sobrang daming durog, pwede isang buong, ano, madamihan na. Tapos kahit ibenta mo lang 10 pesos, di ba? Kasi meron naman gano'n na bumibili pa rin. Kahit puro durog-durog na.
Ayan, ganito kadami guys yung 15. Ay, di ko pa pala alam kung magkano benta ko kasi yun nga, benta ko dati is 13. Eh, ngayon kasi sobrang taas na, di ba? So yun, ganyan kadami. Titingnan natin kung magkano pwede nating i-presyo. So medyo nakadami na tayo. Ayan. Ah, wait. So ayan. Hindi ko alam kung ilan na to. Mamaya bilangin natin kung ilan na yan. So ayan. Kasi di ba pag bumili ka sa palengke, konti lang. Tapos, like kasi nung pumunta ako dun nung wala talagang mga mabilhan dito banda sa amin. Nagtingin ako dun sa palengke. Meron na sila yung nakaripak-ripak. Pero 10 pesos, konti lang talaga guys. Compare sa pag ikaw mismo nagrepack, bumili ka ng ganito, yung sako-sako, talagang medyo madami yung laman at saka syempre kikita ka pa, di ba? Madami pa. Ay, malaki pa kita mo. Kasi sa repack talaga, kahit anong klaseng i-repack mo, like asin, mantika, harina, di ba? Malaki, malaki tubo. Malaki talaga tubo. So, ayan. 15.
I'm overheated.
So, ayan guys, tapos na ako mag-repack sa isang sako. So, ito yung ating mga na-repack. So, mamaya guys, bibilangin natin kung ilan nga ba ito. Yan oh. So, ito naman yung ating mga, ito yung ano, natira. Puro ano lang yan, mugmug. Ayan. So, try natin bilangin, tapos divide natin kung magkano ang ating kita. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. So, 39 yung ating nagawa, guys. Ayan. So, yung isa, di ko muna, yung isang sako di ko muna i-repack kasi pagod na ako, guys. Sakit na ng ano ko. Sakit na ng likod ko. Tawang gulo-gulo na ng buhok ko. Yan, maliligo naman na ako. Pero tapos yan, napuwing ako. Liligo na ako. So, 39 po ang ating nagawa. So, tingnan natin kung magkano ang ating kita. Kukunin ko lang ating calculator. So, ayan. So, yun nga guys, yung nabili nating ano, sako, kasi dalawang sako, ang dalawang sako is 720. So, divide 2 nasa 360. So, 360 divide natin sa 39 peraso na nagawa kong repack.
So, ang cost natin guys per isa nito ay 9 pesos mahigit. So, pwede natin ibentang kasi diba meron pa tayong plastic na ginamit at saka syempre yung effort ko, pagod ko pa, diba? So, dapat anuhin din natin, bayaran din natin. <laughs> So, ayan, 9 to 10. Saglit lang. Daddy! So, ayan guys, pwede natin siya kasi yung cost niya kung i-divide natin nasa 9 something lang siya. Pero ibebenta natin ng 15 para tumubo naman tayo. Kasi, di ba, may plastic, syempre effort, tsaka nung binili namin, syempre yung gas pa, di ba? Nagbayad pa tayo ng gas. So, ayan. So, ito yung ating mga nagawa. So, 15 pesos guys kasi nga mataas na ang uling ngayon. So, tsaka wala na masyadong mabibilang mga uling. Mahirap talaga maghanap na ng uling. Kaya nga pala guys, oh, butas-butas. Kahit gumamit ka ng makakapal na plastic, bubutas pa din yung gagawin, yung ano mo, <laughs> yung sa kamay mo. Ayan. Ayan, mukha na akong taong grasa. Ayan. Ayan. So, maliligo na ako guys. Pwede na tayo makaligo. At magbabantay na rin ng tindahan. Ayan, tsereng! <laughs> Ganda.
I'm overheated, can hardly sleep at night. Doing